Hello, good day, no? Bibilib ka talaga dito sa ano, sa Eat Bulaga, ano? Yung The Clones talagang para sa akin maganda to, eh, no? Na napapanood natin yung mga talento ng mga kababayan natin, ano? Lalo na yung may magagaling na sila Claire de la Fuente, Karen Carpenters, sino pa ba si Elvis, no? Galing talaga ng Eat Bulaga. Tsaka sa lahat ng contest, no, napansin ko, no, ito ang matipid. Kasi ang bit-bit mo lang yung boses mo. Tsaka ganda, mahirap ito pag nag-judge ka. Kaya talagang napakaganda nito, talagang ang dami naghihintay dito. Magaling ang mga utak behind Eat Bulaga, no? Kaya talagang tatagal at tatagal pa tong Eat Bulagan to. Galing, galing talaga. Galing, galing. Saludo ko sa Eat Bulaga, no? Lalo itong The Clones, tas yung mga iba pa nilang mga, lalo na yung Give Me Five. Ang galing. Galing ng mga utak. Kaya itong The Clones, abangan natin to, maganda to. Kaya nga lang medyo nagkaroon ng, yung iba, nagkaroon ng problema doon kay Elvis na maraming nagulat na talo. Pero sana mabigyan pa rin siya ng pagkakataon at hindi natin alam kung anong dahilan kung bakit natalo. Ganyan lang siguro ang buhay, no? Kaya saludo tayo sa Eat Bulaga, sa The Clones. The best talaga. Kaya kung titignan nyo sa YouTube, laging ang laki ng mga ano, yung watching. Yan, nakikita nyo, minsan nasa 100,000 plus, no? Kaya number one noontime show talaga itong Eat Bulaga. Okay, saludo Eat Bulaga. Galing nyo. Walang kupas.